Hello, mga kababayan, this is Bryan. You are watching again my short vlog. And for our today's short episode, sagot tayo ng isang tanong ng ating kababayan patungkol sa buhay dito sa Croatia. So from Jericho Bernardino 1992. Hello sir, okay po ba ang work sa Petrogas? Makakasurvive na po ba yung 800 at makakapagpa-uwi na sa Pinas? Ayan. So yes, enough na po ang €800 bilang isang panimulang sahod, lalo na sa mga first-timers and kung kayo po ay manggagaling ng Pilipinas. Okay? But make sure na your gross salary po sa Croatia will be €970. Kasi yan ang basic minimum wage this year dito sa Croatia. And don't worry guys, you can save and you can send some money or send your income sa Pilipinas, and maybe it's up to you kung paano nyo po gagastusin or paano nyo ibabudget yung €800 na net nyo na sahod dito sa Croatia. So huwag kayo mag-alala guys, makakabili naman kayo yung mga gusto ninyo, ma-afford niyo yung mga gusto ninyo. But syempre, we have to save, we have to save for it, and we have to work for it. Diba? Hindi kayo mamumulubi sa €800 na sahod bilang starting salary dito sa Croatia. And ayan, kung kayo ay lalo na kung galing ng Pilipinas, mahirap kitain sa Pilipinas, di ba? Yung ganyang klase ng sahod. So I hope nasagot natin ang inyong katanungan. And if you have any more questions, i-comment nyo lang. Malay nyo, yan ang ating next content sa ating mga social media. Char! Ayan. So, thank you so much guys for watching, and I'm inviting you to please subscribe sa ating channel, Bryan John Lubis. So, see you in Croatia, mga kabayan. And yeah, see you. <laughs> Char! <laughs>